Kaya mo, umiiyak si Toni.
Hindi kasi ang sama ng loob ko. Kasi sa lahat ng pagtsatsaga ko, ano ba naman yung tignan nyo lang kung saan nyo tinago?
Kaya nga.
Yun lang. Ang liit na bagay. Ang liit na bagay. Ang baboy.
Naiyak sa sama ng loob si Toni Fowler sa patuloy na pagiging bastos ni Paye Galang sa kanilang bahay at pagiging burara sa kanyang gamit. Sa bagong episode ng reality show ng Toro Family, hindi naiwasan ni Toni na maging emosyonal habang kinakausap ang magkasintahang Paye at Keyana dahil sa nalaman niya sa kasambahay. Sa ipinakitang video ay naglilinis ang kasambahay habang ang editor nilang si King ay nakita ang barbecue na nakalagay sa plastic. Tinikman ito ni King at nang kagatin na niya ang barbecue ay sa kanya namalayan na mayroon na palang uod sa karne ng barbecue. Kaagad na ipinatawag ni Toni ang magkasintahan dahil sa pagiging baboy raw ng mga ito na hindi na niya matanggap ang sobrang kabastusan ng dalawa. Itinago raw ng magkasintahan ang barbecue sa microwave oven na noong nakaraang araw pa at tuluyan nang nakalimutang kunin. Ikinasama ng loob ni Toni na palagi na lang itong ginagawa ng dalawa at inaasa sa mga kasambahay ang paglilinis. Hindi na raw matanggap ni Toni na dumating na sa punto ng kababuyan ng dalawa na mayroong ibang tao na makakain ng may uod na pagkain na maaaring maging sanhi ng pagkakasakit o malagay sa panganib ang buhay dahil sa kanilang kapabayaan. Paano raw kung siya ang nakakain nun na alam naman ng dalawa na sensitibo ang kanyang tiyan? Hindi man lang raw nababahala ang dalawa na mayroong makakakain ng inuod na pagkain. Paano raw kung nahospital ang kanilang editor o di kaya naman ay nakain ng iba pang miyembro ng pamilya? Ngayon lamang raw sa tanang buhay niya na nakaranas siya ng ganitong kairresponsableng kasama sa bahay. Mas naiintindihan pa raw niya ang away magkasintahan ng dalawa pero itong nangyari ngayon ang kinapikunan niya. Sa lahat ng kanyang pag-aasikaso na maibigay ang pangangailangan sa bahay ay ganito pa ang ginawa. Dahil sa nangyari ay minabuti ni Toni na doon muna ang magkasintahan sa bahay ni Mama Marie nang sa gayon ay maturuan ang dalawa na maging malinis. Napaiyak na lamang ang dalawa sa nangyaring kapabayaan nila na naging dahilan ng pagsama ng loob ni Toni at pag-iyak nito. Ani Paye ay hindi siya umiiyak para lumabas na siya ang biktima dahil sa napapagod na siya na ganoon ang nangyari at napaiyak nila si Toni sa sama ng loob. Minabuti ni Mama Marie na putulin na ang pagsasalita ni Paye dahil baka raw may mga masabi pa itong makasama pa sa damdamin ni Toni at Vince. Hindi napigilan ng ilang netizens na mapakomento sa paulit-ulit na pagpapaalala ni Toni sa magkasintahan na maging maayos at huwag maging baboy sa mga gamit. Komento nila, for me lang. Mami, wag mo na po, big deal yung mga ganyan ginagawa nila. Wag mo po stress yung sarili mo kasi po kawawa din si baby pag puro stress at lungkot yung nararamdaman mo. Hayaan niyo po yung ibang tao sa bahay ang ma-stress at magdisiplina sa kanila.